Yo, what's up mga sir? Welcome back na naman sa aking YouTube channel. So for today's vlog mga sir is konting update lang natin kay Raider kasi malapit na siyang mag one K at ngayon i-change oil na natin at isasama ko ngayon ngayon mamaya at ipapakita ko kung ano mga maintenance at gagawin natin sa kanya. So stay tuned na kayo at ngayon pupunta na tayo sa shop. Let's go!
Uh, update ko kayo mga sir, hindi pa pala ito exactly one K. Uh, nasa nine hundred ninety-three pa tayo. Maglilibot-libot muna tayo para maging eksaktong one thousand kilometers.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know.
So ayan, one thousand kilometers na tayo. At andito tayo sa shop ng Motor Trade. Dito tayo magpapa-change oil kay Poseidon. At bumili din ako nitong oil filter mga sir kasi hindi natin alam kung ilang taon ito na stock sa company. Kaya sinigurado ko na talagang palitan ko ito para bago lahat. At sa oil, ito ang oil kong binili. Genuine oil, X-Star na oil mga sir. So ito na mga sir, sinisimulan ng tanggalin ang kanyang drain bolt. Grabe ang itim na ng oil niya mga sir. So antay-antay muna tayo ng ilang minuto para madrain to lahat. At maya-maya magiging fresh na fresh na naman ang makina ni Poseidon nito. At parang kakalabitin ni Poseidon ang ating kamay mamaya at may mapapasubo na naman ito. <laughs>
Sana all.
At bago pa madrain lahat itong used oil, shoutout muna natin tong mga katropa natin na nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala kay Sir Cesar Ayan Padreja Villa. Shoutout din kay Taidong T V. At shoutout din kay Jetski T V. Maraming maraming salamat sa inyong solid na suporta mga sir. Ride safe lagi. At para naman dun kay Sir Potato Slinger. So ito ang tanong niya mga sir. Magiging komportable ba kung lalagyan ng camelback seat ang Raider F I? Kasi nabanggit ko sa previous vlog ko na madulas ang stock na upuan ng Raider. So ngayon sasagutin natin yan mga sir. So itong motor na ito is Underbone Raider one fifty F I. Sa looks at speed ay talagang hindi ka talaga bibitinin nito mga sir. So the most common issue sa Raider F I is ang kanyang riding comfort. So siguro sanayan lang talaga ito mga sir. At sa camelback na seat, uh, honestly speaking, hindi ko pa na-experience ang camelback seat. Kaya hindi ko masasabi ang one hundred percent ko na uh, opinion. Pero siguro, mas mababawasan ang kanyang madulas na upuan. At sa looks, hindi din naman mawawala ang looks kung camelback seat. Kasi may nakita nga akong ganyan, uh, Raider F I din. So ang ganda, ang ganda din ang kanyang forma, which is ito mga sir. Shoutout kay Sir Mechanismo sa kanyang vlog ko ito na screenshot. At yun, thank you sir sa iyong comment. At sana ay nasagot ko ng maayos. Dahil honestly speaking mga sir, uh, hindi ko pa talaga na-experience ang camelback seat na yan. Pero soon, baka uh, makapagpapagawa tayo niyan. At iba-vlog din natin yan. So, uh, back to the topic. At ito na din, binabaklas na ang kanyang uh, oil filter. Kasi papalitan natin yan ng bago ngayon. Usually, every four thousand kilometers talaga pinapalitan ang kanyang oil filter. So, sa aking case is stock na kasi ito sa company or sa kasa. So, kaya uh, ilang year na ito na stock. Kaya pinalitan ko na din para bago talaga lahat. So, ito na, sinasalinan na din ng kanyang bagong oil si Poseidon. So, dalawang oil pala ang binili natin ngayon mga sir. Kasi nagpalit kasi tayo ng oil filter. Dapat lang kasi is one liter. Pero nagpalit tayo, nagiging one point two liter na ang ating isasalin sa kanya. At ang halaga pala ng oil is uh, two hundred four. Uh, sa motor trade ko na din ito nabili.
Ayan at natapos ding ma-change oil si Poseidon mga sir. So hanggang dito lang muna ang ating vlog. Thank you, thank you sa inyong panonood mga sir. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Goodbye!